Ako nga pala si Gian at ang kwento na ikikwento ko ay tungkol sa amin ng pinsan ko. Ako at ang aking pinsan ay magkasama sa isang bahay. Pero bago kami napunta sa bahay na tinitirhan namin ngayon, ay meron muna kaming natirhan na bahay sa medyo hindi mataong lugar. Yung bahay na iyon ay nakita ng pinsan ko sa online. At noong nakita niya ito, ay minessage niya agad ang nagpost at tinanong kung available pa ba yung bahay. Noong nagreply yung nagpost, ay nalaman namin na bakante pa ang bahay at sobrang mura pa nito. Kaso nga lang ay wala masyadong kalapit bahay sa area. Nung una ay nagdadalawang isip kami ng pinsan ko kung kukunin ba namin yung bahay dahil nga malayo ang mga bahay at medyo malayo din sa sentro. Pero noong nakita namin ang bahay ay namangha kami at nakapagdesisyon na kunin ito dahil sobrang ganda at sobrang mura pa. Gusto ko lang din pala sabihin kung bakit kami magkasama ng pinsan ko sa iisang bahay. Magkasama kami sa iisang bahay kasi yung mga parents namin ay parehong nasa labas ng bansa at medyo magkalapit lang ang edad namin at pareho din kaming susunod sa mga parents namin. Dumating ang araw na lumipat na kami sa bahay. Sobrang saya ng paglipat namin kasi pumunta yung mga barkada namin para tulungan kaming maglipat. Sobrang napahanga din ang mga barkada namin doon sa bahay dahil sobrang sulit daw nito. Sinabi ng pinsan ko na swerte nga kasi sobrang ganda ng bahay at magiging sulit yung two years namin na pagtira dito. Kasi nga ay aalis kami ng bansa at gagawin na lang negosyo yung bahay. Lumipas ang mga oras at gumabi na. Umuwi na yung mga kaibigan namin, pwera sa isa. Kasi nawala niya ang susi ng motor niya at hahanapin pa. Kaso sobrang gabi na at medyo magulo din yung bahay dahil sa mga gamit namin. Hating gabi ay ginising kami ng kaibigan namin na natutulog sa kabilang kwarto. Sabi niya na may kumakalabog daw sa taas ng kisame. Pumunta kami sa kwarto na tinutulugan niya at meron nga kaming naririnig na kumakalabog sa taas. Kaya't sumigaw yung pinsan ko ng, "Sino yan? At may baril kami."
Kahit wala naman talagang baril ang pinsan ko, sinabi niya pa rin yon. Dahil yun yung sinabi ng tiyuhin namin para matakot daw yung mga tao na may mga balak. Nagulat kami noong pinalo ng kaibigan namin yung kisame at biglang may bumukas na manhole. Nagtinginan kami ng pinsan ko dahil walang sinabi yung nagbenta na may manhole pala yung bahay. Inakyat ng kaibigan namin yung manhole at nakita niya na may attic pala sa taas ng kisame namin at sobrang dami ng mga gamit. Sa pagtingin ng kaibigan namin ay merong tumalon na pusa at sobrang gulat naming tatlo dahil doon. Pero kasunod noon ay nagtawanan kaming tatlo dahil naalala namin yung sinabi ng pinsan ko na may baril kami at ang kinalabasan ay pusa lang pala ito. Lumipas ang mga araw ay kailangan naming umalis ng pinsan ko dahil pareho ng schedule yung field trip namin. Hindi sana ako sasama kasi walang maiiwan sa bahay at yung ibang gamit namin ay dadating din sa susunod na mga araw. Pero mabuti na lang ay pumayag yung isang kaibigan namin na siya na lang daw muna ang magre-receive sa mga gamit. Kaya pareho kami ng pinsan ko na sumama sa field trip. Dalawang araw ang lumipas ay napatawag yung kaibigan namin ng alas diyes ng gabi at nagtanong kung nakauwi na ba daw ako. At sinabi ko na hindi pa. Nabigla ako nang sinabi niya na meron daw tao sa bahay namin. Dumaan daw kasi siya kinagabihan para i-check kung nalock niya ba ang pinto pagkatapos niyang ipasok yung mga gamit namin na dumating. Sumagot ako na baka yung pinsan ko lang yun. Baka umuwi siya or kung hindi, may nangyari sa field trip nila kaya siya nakauwi. Pero sabi niya na tinawagan niya na daw yung pinsan ko at hindi din daw ito umuwi. Tumawag ng pulis yung kaibigan namin at umuwi din kami kaagad ng pinsan ko. At sa pagdating namin ay nakita namin ang mga pulis na hawak-hawak yung tao na nakita nila sa bahay namin. Sinabi ng mga pulis na nakita daw nila ang lalaki sa itaas ng kisame. At isa pa ay may nakita daw ang mga pulis ng mga gamit at mga plato na may ulam pa. Sobrang takot namin ng pinsan ko kasi naaalala namin yung gabi ng paglipat namin. At mas natakot pa ako nung naisip ko na kung tinuloy ko na hindi sumama sa field trip.
Natakot din ako sa tuwing maaalala ko yung mga araw na kasama pala namin yung lalaki sa bahay. Kinabukasan, umalis kami ng pinsan ko sa bahay na iyon at mas pinipili na namin na sa mas maraming bahay na lang kami titira at di na magbibase sa presyo. Hindi ko ma-imagine yung takot na matutulog ako mag-isa sa bahay na iyon na may kasamang ibang tao. At napapaisip din ako kung gaano nakatagal ang lalaki na iyon doon sa bahay. Or kung andoon din ba kaya siya nung hindi pa kami ang nakatira sa bahay na iyon. Kasi hindi alam noong nagbenta na meron palang attic yung bahay na iyon. Basta, isa lang ang sigurado na ako ngayon. Hinding-hindi na ako titira sa bahay na medyo walang tao at wala masyadong kapitbahay. Ako nga po pala si Kayla. Meron akong ikikwento na nangyari sa amin ng pamilya ko noong nagbakasyon kami sa isang exclusive island. Ako, kasabay ang aking dalawang kapatid at ang aming mga magulang ay nagbakasyon sa isang exclusive na isla. Sa totoo lang, yung mga magulang namin ang pumili ng lugar kasi wala naman kaming say pagdating sa mga ganitong bagay. Pumunta na kami sa isla na napili ng papa at mama ko. Pagdating namin doon ay natuwa ako dahil nag-book pala yung papa ko ng isang bahay na pag-iistiyan namin. Sobrang ganda ng bahay dahil kita dito ang sobrang ganda na view ng isla. Siguro halos mapuno yung cellphone ko ng mga pictures dahil nga may view yung bahay na tinutuluyan namin. Lumipas ang ilang minuto ay pumunta yung magiging tour guide namin doon sa bahay. Tinanong niya kung gusto ba namin maglakad-lakad dahil meron daw mga magagandang view or magagandang pang background sa pictures na medyo malapit lang sa bahay na tinutuluyan namin. Siyempre, sinabi kong sige dahil mahilig akong mag-post ng mga pictures ko sa aking social media platforms. At sa tingin ko ay mas maganda itong i-post kasi nga family vacation ito at siguradong madami ang magla-like ng mga pictures ko.
Habang namamasyal kami, merong naikwento yung tour guide namin na sobrang gandang kwento. Sabi niya na sa isla daw na iyon ay makikita at mararamdaman mo ang tunay na pagmamahal sa isang tao. At sabi pa niya na kapag humiling ka daw sa mga tala doon sa isla paggabi, ay matutupad daw ito at siguradong mararanasan mo ang tunay na pag-ibig. Ang saya-saya ko dahil pagkatapos naming mag-ikot ay nagluto pala sila mama at papa ng inihaw na isda at karne. Tapos narinig ko pa yung kwento ng tour guide na nakaka-overwhelm ng puso. Nagsalo-salo kami noong gabing yon at sobrang enjoy naming magkakapamilya. Kinagabihan, merong naririnig na umiiyak ang kapatid ko sa basement ng bahay. Dali-dali naming ginising ang mga magulang namin dahil doon. Pinuntahan naman ito agad ni Papa kasi nagsisimula ng umiyak yung bunso naming kapatid dahil sa takot. Parang nawala yung gana ko sa mga oras na iyon dahil sobrang saya ko nung medyo maaga pa, tapos ngayon ay naging ganito. Sobrang nakakatakot. Nang nakababa na yung papa ko sa basement, ay nakita niya ang isang lalaki na umiiyak. Pinuntahan ito ng papa ko at kinausap. Dali-dali namang tumawag yung mama ko ng mga pulis para mahuli yung lalaki. Lumipas ang ilang minuto ay dumating na ang mga pulis. Kinuha nila yung lalaki para dalhin sa presinto. Pero laking gulat namin nang biglang sinabi ni Papa na huwag na daw dalhin sa presinto yung lalaki at pauwiin na lang daw. Hindi namin maintindihan kung bakit napagdesisyonan ni Papa yung ganoong bagay. Sobrang takot ng kapatid namin, tapos si Mama ay parang natutrauma na sa nangyari. Pero bakit si Papa mas pinili niya na pauwiin na lang yung lalaki? Lumipas ang gabi at sumikat na ang araw. Sa umagang yon ay sobrang tahimik naming magkakapamilya habang nag-aagahan. Di ko mapigilang itanong kay Papa kung bakit niya pinauwi yung lalaki. Naaalala ko sa oras na iyon, di ko mapigilan ang umiyak noong sinabi ni Papa ang dahilan.
Sabi niya, noong kinausap niya daw yung lalaki ay nasa tamang pag-iisip naman daw ito at ipinaliwanag din ni Papa na wala siya sa bahay nila at trespassing yung ginagawa niya. Mabait kasi ang papa ko at palagi niyang sinasabi na sa lahat ng problema dapat idaan muna sa usapan. Sumagot naman daw yung lalaki ng, alam ko pre, di ko lang talaga kayang kalimutan ang bahay na ito. Dito kasi ako nakatira at dito din sana sa bahay na ito kami titira ng magiging asawa ko. Kaso na aksidente siya at hinding-hindi ko matanggap ang pagkawala niya kahit limang buwan na ang nakalipas. Ako mismo nagdisenyo ng bahay na ito at itong lupa na pinagtayuan ko ng bahay ay dito kami unang nagkakilala ng dahil lang sa picture. Di ko maiwasan bumalik dito kasi andito pa ang mga dapat na gamit naming dalawa dito mismo sa bahay. Wala akong ibang magawa kundi ang pumunta na lang talaga dito at ilabas ang nasa saloobin ko. Ako ay humihingi ng pasensya dahil nasira ko ang bakasyon niyo. Pagkatapos sabihin ni Papa yon, ay tinignan ko yung pamilya ko at umiiyak sila. Pagkatapos ay niyakap siya ni Mama. Pinagpatuloy namin ang bakasyon. Bigla kong naalala yung sinabi ng tour guide na sa isla daw na iyon ay makikita at mararanasan mo ang tunay na pag-ibig. Kaso sa kasamaang palad ay hindi mo na magagawa ng paraan kung ang kapalaran na mismo talaga ang kalaban mo. Hanggang sa araw na ito, hindi ko pa rin makakalimutan ang bakasyon na iyon. May nakakatakot man, pero para sa akin, yun ang pinaka-the best na bakasyon ng pamilya namin. Dahil may kasunod pa na sinabi si Papa para kay Mama. Sabi niya, kahit ako, kung mawawala ka, hindi ko rin siguro alam kung ano ang gagawin ko. Dahil ang alam ko lang ay ikaw na ang babaeng mamahalin ko habang buhay. Muahahaha.